Shirley, ngiti. Shirley, ngiti ka. <laughs> Shirley, hindi <hali> ka? Ngiti. <laughs> Lagi na ka ngiti. <laughs> ngiti. Shirley, ngiti. <laughs> Shirley, ngiti ka dali. Shirley, ngiti. <laughs> Siling ngiti ka. Siling umiti ka dali. Ni. Sheli. lagi kana kang ha? ngiti, ha. Siling ngiti. Siling umitik. ka. itik. ngiti. itik. ngiti. Shirley, ngumiti ka. Shirley, ngiti. Shirley. Shirley, ngiti. <laughs> Lagi na kang ngiti. Ito kasi bungis-ngis. Shirley, nakangiti. Shirley, nakangiti. Shirley, ngiti mo na ngiti. Shirley, ngiti. Shirley, ngiti. <laughs> Nakangiti lagi. Tawagin mo lang pangalan. Ngiti. <laughs> Chili, ngiti. Chili! <laughs> Ayun, ngiti. Shirley. ang Ngiti. natin putiti.